si Kongresista Ido Rama sa South District sa siyudad sa Sugbo o sa kabutan o lindo nga tao. Andam nga sa katawan, bisan o kanunay nga gisaway sa katbang sa politika, apad padayon gapon nga na nirebisyo. Walay puas nga nagtabang nagtusa ito sa Si Kongresista Ido Rama matanon o gisperensyado sa pagpanday o balaon. diya ha gani sa konsiyo sa dakbayan sa Sugbo, labaw na nga sa kongreso. Usa pa lamang gani katermino, si Kongresista Ido Ramas Kongreso pero usan na siya ka-outstanding kongresman sa Tibukinasun Si Kongresista Ido Ramas na piling Vice Chairperson sa Committee on Natural Resources o Vice Chairperson sa Committee on Local Government Membro usab siya sa Committee on Information and Communication Technology Committee on Education and Culture Committee on Appropriation Committee on Social Service o Committee on Energy kini nagpasabot nga si Kongresista Ino Rama way hunong sa pagtrabaho kung o tinadanay nga mo serbisyo o dako ang gugma sa pagpaglagad sa katawan. kasi si Congressista Ino Rama batan on man o gamay kasinatian Si Congressman Ino Rama bay may tinakatuloy nga panerbisyo sa publiko o walay paglubad. Ang kayuhan sa katawan giuna ni Congressman Ino Rama lakip na ang mayong panawas, edukasyon o ga Panginabuhian ang ayuda sa mga senior citizens, PWDs, single parents, mga masakiton o tanang katauhan sa South District sa siyudad sa Subo, giatiman ni Kongresista Ido Rama. kini ang inumdan sa singgit sa kinabangkaang katauhan karon na sa pagpapili si Kongresista Ido Rama sa pagka sa South District sa siyudad sa Subo. dan unma mapinanggaon sa iyang isig kasubuanon sinsero ug may barugan ang katakus na napa anan lantip ug ikum maalam maluluyon sa kabos matinabangon maabiabihon ug dali rang sa atong ipadayon ang singgit sa dakbayan edu Congressman Edu Rama, edurama, kongresman Edu Edurama Edurama, kongresman Edurama Edurama, Edurama Nagino kasa amung tokha Aritas cool, aritas legit Aritas takik unung sa kalipayug sa kanakit Aritas matanun, nganapik sa matarung Baruk! ato ipadayon ang kalampuan subuanon patan un mapinanggaon sa iyang isika, subuanon sincero og may baruganan ang katakos na pamatutan na Lanti publik dong maalam maluluyon Sa kabus matinabangon Maabi-abi hunog dalirang adun Kongresman Edurama, Edurama, Kongresman Edurama, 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 Naging Sarakas Among Dughan. Edurama, Kongresman Edurama, Edurama, Kongresman Edurama. Edurama. Kongres Edurama, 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 Edurama. Naging Sarakas